Hello, kumusta po ulit sa lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. At ngayon po, meron ulit tayong sasagutin na katanungan dito sa ating tanungan segment, dito sa ating YouTube channel. So may nagtanong po sa atin. Hanapin ko lang yung tanong niya. So ito po yung tanong niya. At ito rin po siya. Yan. So yung tanong niya, "Sir, yung aircon namin is no drip din. Nasira na po yung condenser fins niya sa babang part. Gawa ng nababad siguro. Okay pa ba yun? Kasi nung nilinis ko, naglagas po yung fins niya." So ito yung video natin na pinagkomentan niya. Yan. Meron kasi mga aircon po na no drip type o walang tumutulong tubig o possible na meron tumulong tubig pero pagka nag-overflow lang. Meron naman talagang overflow na butas yun. So ang style kasi ng no drip type, pwede nyo panoorin dito sa video na yan. Pero ang style kasi niyan, yung tubig na nanggagaling sa evaporator coil ay tutulo papunta doon sa likod. So pagka naipon doon sa pinaka-drain pan niya sa likod, ay i-splash ng fan doon sa condenser fins para mas mabilis niya malamig yung pinaka-condenser fins natin. So mas mabilis kasi lalamig yung condenser fins natin, mas mabilis lalamig yung loob. So parang ganun lang yung pinakamadaling explanation sa kanya. So yun, ang tanong niya kung okay lang ba daw kahit na nasira na yung condenser fins. Sobrang ikling video lang to, ipakita ko lang sa inyo. So ito yung fins, evaporator, tsaka condenser fins. Yung evaporator po, yung nasa loob ng kwarto nyo. O, ayan. Ito. So dito yung evaporator, may fins din po dyan. O yung pinaka-coil. So yun po yung evaporator fins. Yung condenser fins naman, pakita ko sa inyo ito. Yan. So ito po siguro yung sinasabi niya. Condenser fins. Ito yung fins. Yan, ito. Yan. Sa mga no drip po kasi, o walang tumutulo sa likod, kadalasan yan sila Condura, Carrier, Kelvinator. Wala siyang butas. Wala siyang butas. Buksan natin yung ilaw para mas maliwanag yan. Wala siyang butas. Meron siyang butas pero pang overflow lang. O, halimbawa, tumaas na ron sa mismong level, tsaka siya ngayon tutulo. Pero yung tanong niya, kung okay lang ba daw na medyo natastas na yung mga condenser fins niya.
Yan. So ito yung itsura para maintindihan nyo. Yung iba po kasi medyo nagbi-brittle na yan, tapos natatastas. So pagka natastas na po yan, medyo open na ito, makikita nyo na yung tubo. Condenser fins. So ito yung condenser fins, pinakita ko lang dito kung ano yung itsura niya. Kaya lang pangit yung drawing ko ulit syempre. Pero para lang mas mabilis nyo maintindihan. So ano nga ba yung fins? Small metal strips yan o yung mga bakal na maninipis. So naka-vertical siya sa coil natin. Ano nga ba yung ginagawa nitong small metal strips nito? Ang pinaka-purpose niyan, pinakauna talaga ay para sa ating heat transfer. May coil tayo, no? Ngayon, yung init nito na nanggagaling dyan sa coil, lilipat dyan sa mga bakal small metal strips natin o yun sa fins. Lilipat yung init dyan para mas mabilis yung maging heat transfer. Nakalipat na rito yung init dyan sa fins at nabuga ng fan, mas madali na siya ngayon mapapalamig. So imagine natin na wala tong mga metal strips na yan at yung coil lang talaga. Mas mabilis pa rin talaga yung merong metal strips para lilipat kagad dyan sa maraming metal strips na yan, lilipat dyan yung init at saka siya ngayon bubugahan ng fan. So mas mabilis yung heat transfer natin. So isa pa, protection din siya para sa vibration natin. Imagine natin na wala yan. Kumbaga parang isa na rin yan sa patibay para mas tumibay siya. So kung wala yan at coil lang talaga yan, bakal lang dito sa pinakadulo ang pinakakakapit dyan. Bakal dyan. May bakal yan kasi na nakakabit dito sa ating pinaka base o yung pinakailalim ng aircon natin. Yan, may base dyan. May base dyan. So ito lang bakal na to ang pinakakakapit sa kanya. So kung wala itong mga to, wala siyang tibay. Pagka nag-vibrate yung compressor natin, kakaskasin kagad nitong bakal yung pinaka-coil natin. So possible na mag-leak na dyan. Leak. Freon na lang para mas mabilis maintindihan. And freon leak. So yung tanong niya kung okay lang ba daw, halimbawa, nasira na lahat to. Ayan, nasira na yung fins niya rito, nakalbo na. Actually, gagana pa rin naman po talaga yan. Kaya lang, hindi na siya ganun ka-efficient o yung paglamig niya baka mabawasan na. So, hindi na siya tulad ng dati, lalo na kung marami talaga yung sira. O minsan may mga nakikita ko niyan, mga nakatupi na. So, kailangan po yun ini-straight lahat, ini-straight. Kaya po merong nabibili na pansuklay para dyan na Pang straight talaga po ng fins yun. Pero kung talagang sobrang dikit na dikit, minsan ginagawa ko po dyan, tsani. So kailangan lang talaga ng tiyaga. Yan, unti-unti, tsatsaniin mo yan, isa-isa. Isa-isa. Hanggang sa may straight mo lahat. Yan, maglalagay po ako ng picture dyan na na-straight ko. Ito yan. Kita namin yan, talagang tupi lahat. Ginawa namin, in-straight namin, tapos saka namin sinuklay paunti-unti. Minsan meron talaga na sobrang dikit na na hindi mo na kayang mai-straight eh. Ganon, yung pinakakaya na lang na pagkaka-straight. Pero wag mo nang pilitin minsan kasi baka ma-damage pa yung coil. So yun lang naman yung pinakatanong niya kung okay lang. Actually, hindi talaga okay dahil nga wasak na. So, kakaroon na ng problema sa inyong paglamig or sa system ng ating aircon. Yan, so sa mga no drip type, mabilis talaga magpalamig yan. No drip. Mabilis lumamig. Kaya lang, ang isang downside ng no drip type natin is mabilis kalawangin. Comment lang po kayo kung meron po kayong mga iba pang tanong. Sagutin po natin ulit dito sa video natin.
Maraming maraming salamat
Salamat po. Makikiiwan po ng like kung nagustuhan nyo man po yung video natin at pakishare nyo rin po sa iba para baka sakali makatulong. At pakiclick nyo na rin po yung ating notification bell sa all para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang videos. Maraming salamat po. Ingat po. God bless.